Dito sa Tawi-Tawi, ito ang sasalubong sa inyo.
Sample pa lang yan na nakita nyo dito sa Tawi-Tawi to the World. Wonderful Pinas! Yay! Wow! Ang ganda naman dito. Kasama pa natin ang commander dito.
Welcome to Tawi-Tawi, Welcome to Tawi-Tawi.
Ayos.
Pershing Tayab, the Provincial Tourism Officer of the Province of Tawi-Tawi.
Oh,
In behalf of the Governor, I welcome you to Tawi-Tawi.
Yes, sir. Ayun, maraming salamat po.
balay balay ko.
General Sermonia po.
Sir, welcome to Tawi-Tawi. Sir. Sir.
Napakaganda ng panahon ngayon dito sa Tawi-Tawi. At mapalad tayo, bro. Ah, sinalubong pa tayo ng tourism officer. Ng...
Sir, sir.
Yeah.
And of course, ang commander ng ating mga nangangalaga ng seguridad ng Public Safety and Security, si Colonel Oliver, Oliver Bailon.
Bailon.
Maraming salamat. At ang ating kapulisan, of course. Sir, ano itong mga... Uy, meron pang mga performers dito.
Uh, this is what we call the Pangalay, cultural dance of uh, Tausug in Sama. So we really made this, uh, prepared this for you, sir.
Oh, kakaiba.
The ladies are wearing batawi and uh, kindang, and then the, uh, the gentlemen are wearing lapi. That uh,
Mahirap magbalanse po yun, oh. Kaya mo ba yun, bro?
Ay, tingnan niyo.
Yung sa taas ng ano, kawayan.
Ha? So, mahirap yan.
Napakaganda, napakagaling.
Oh.
Sir, you, sir, you can have picture.
Ang ganda pala dito.
Opo, sir.
Ah, pati panahon, di ba? Maayos. Titignan natin mamaya, ikutan natin ang buong Tawi-Tawi kung bakit safe at secured bumisita sa Tawi-Tawi, di ba? Yun ang gusto kong makita sa ating mga kapulisan at sa ating kasundaluhan.
Safe na safe dito, sir.
Oh.
Ah, maganda, sir, yung kooperasyon ng A F P at P N P po, sir.
Safe na safe.
Maganda yung collaboration about.
At yung mga tao, kailangan yung culture, hospitality nila. Wonderful Tawi-Tawi to the world!
Tawi-tawi to the world! Wonderful Pinas!
Wonderful Pinas! Ganun pala yun? Tawi-Tawi to the world?
Oh, to the world, maganda yun.
Ganda. Tawi-Tawi to the world?
Wonderful Pinas!
We would like to welcome you to our province, Tawi-Tawi. Sa aming lingwahe, sinasabi namin palagi na Palanjal kam ni Tawi-Tawi. That means, welcome to Tawi-Tawi. Right now, we are at Bongao Public Market. Ito yung sentro, commercial center ng province of Tawi-Tawi. Of the eleven municipalities we have in the province of Tawi-Tawi, tatlo lang ang pwede nating marating by land. Lahat ay island municipalities at saka island barangays. Makikita ninyo, ngayon, maraming tao dito dahil sila pa yung mga nanggagaling sa mga islands. At saka yung iba, siyempre namamalingki, pauwi na rin ngayong umaga sa kanilang mga municipalities. As you can see, dito sa ating public market, karamihan ng goods, basic goods ay nanggagaling sa ating karatig na state of Sabah, Malaysia. Namumuhay kami ng ng tahimik dito sa Tawi-Tawi. Ang mga tao ay napaka-peaceful. Kaya nga, ang Tawi-Tawi is the most peaceful province in the Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. You can roam around without fear of being drugged or kidnapped. Kaya nagpapasalamat tayo sa ating mga men in uniform, kagaya ng Philippine National Police, kasama na yung Philippine uh, National Police Maritime, at saka hanay ng A F P.
Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Uh, ngimbita po kami na punta kayo ng Tawi-Tawi kasi ang Tawi-Tawi ay pinaka-peaceful dito sa Bangsamoro Autonomous Region. Sana puntahan niyo para makita niyo yung kagandahan ng mga beach at saka lahat na na marami kayong makita dito sa province of uh, Tawi-Tawi. Ang mga tao dito napaka ano napaka mabait at puntahan niyo yung mga island, marami kaming island na magaganda. Uh, lalong-lalo na yung uh, Panampangan na the, the longest uh, sandbar in the Philippines. Umabot ng three kilometer plus yung ano.
Kaya mga kasambahay, bakit pa kayo pupunta sa napakalayong lugar? Dito sa iyong sariling bayan, dito sa Tawi-Tawi, nandito ang mga gandang beaches, mababait na tao, at napakaraming masarap na seafood. Di ba, Gob?
At syempre, dito po sa Tawi-Tawi, kung ang pag-uusapan natin ay safety and security ng ating mga kababayan, mga turista, ay talagang ligtas ka.
Kaya tara na, dito tayo sa Tawi-Tawi.
Pasyalan natin, Gob. Ikutan natin ang buong
Tawi-Tawi.
Tawi-Tawi. Tawi-Tawi to the world!
Tawi-Tawi to the world!
Dito sa Tawi-Tawi, wonderful places, wonderful people, wonderful Pinas! Wonderful Pinas.
Ito yung Chinese Pier kung saan dumadaong ang mga naglalakihang lansa na ginagamit ng mga taga-Tawi-Tawi, lalong-lalo yung mga ating business sector. Actually, ito, uh, tinatawag na barko na to kasi M V, motor vessel na, di ba? Ang kategory niya. Although, wooden hull pa rin kasi hindi madali sa mga taga-Tawi-Tawi ang magkaroon ng uh, barko na gawa sa bakal. Ang sinasakay dito, yung, yung mga goods na kagaya ng seaweeds at saka ibang marine product. Binibinta sa iba't ibang lugar sa market dito sa Pilipinas, kagaya ng Zamboanga at saka Cebu particularly. Pero hindi ito pampasahero ha. Mayroon tayong barko na nagpi-ferry ng mga passengers from Zamboanga City. So pag sa island, inter-island naman, dito sa Tawi-Tawi, Uh, lansa din, pero maliliit. M L, motor lance.
Pero yung mga ganitong ano sir, kasing laking lantsa, hindi lang po siya pang ano pang business. Ah, ginagamit po din ng mga kulturang ano taga-Tawi-Tawi, kasama rin po sa aming mga kultura. Pag may mga ikakasal yung lalaki taga-Bongao, pwede ito gagamitin nila po papunta sa ibang island municipality at papunta rin po sa Jolo in Malaysia. So ginagamit din po ang malaking lantsa na to, na ganun po yung way of lantsa dito sa amin. So hanggang ngayon po ay nandito pa rin sila kasi kinakailangan po namin sila. Welcome to Tawi-Tawi, Tawi-Tawi to the world.
Ito yung mga ano, binibinta dito, tawag namin dito actually barter. Native attire ng mga taga-Tawi-Tawi. We call this habol tiyahian. This one is lapi, uh, worn by a, a male. Uh, pag kinakasal, ito yung sinusuot ng, ng lalaki pag ikinakasal o pag may mga special na occasion, native attire ng mga Tausug at sa kasama. This is Batawi. Ito yung counterpart pair niya para sa babae naman. So pag kinakasal, ito yung usually uh, suot nila.
So this is our significant, this is our heritage. So ito po yung identity ng Tausug dito sa Tawi-Tawi.
Di, di. Buti kita pa special.
At ito naman po yung pambaba niya. Yan po.
Ito yung tinatawag namin na pisyabit. Pwede yung gawing iba't ibang form, format siya. Ganyan. Simula pa noong kanununuan ng mga Tausug, ginagawa na ito. Lalong-lalo yung mga lalaki na ikinakasal at saka yung mga datos at sultan.
Yes po. Gina- linalagyan pa po siya ng pisyabit, saklay ang tawag.
Mm. Nang, oo.
Ah, may, may paterno pa pala yan.
Ayan.
Ganyan.
Ito na po yung tamang forma ng ano, kupot po. Ang tawag dito is kupot.
Uh, ito, ito yung lapi, tapos ito sa baba, it's either we call that birino or uh, lago.
Ito naman is birino.
Tawag namin dyan.
Laro or birino. Ito naman is uh, kupot. Ito yung mga ginagamit ng mga sinaunang Tausug na ginagamit po ng mga royalty, ng mga dato and sultan. At the same time po, ito yung parang significant po ng brave ng mga lalaking Tausug. So pag na, nung unang panahon, pag nasa gera po kami, like nung sina Magellan in Lapu-Lapu, gumagamit po siya nito kasi it's a showing of a brave man in Tawi-Tawi. And not only in Tawi-Tawi, but in uh, whole, ano, yes po.
Sim at saka symbol of royalty.
Hi!
Hi!
Ikaw si Sia?
Yes po, kayo po si pinakagwapong artista?
Nako! <laughs>
Sir Albert?
Oo, eh ah.
<laughs>
<laughs> Anyway, meron bang malamig mainom dito?
Meron, sir.
Meron.
Yes po.
Oh, sige. Titikman ko yan. Pero bago tayo yan, gusto ko nang malaman, ano ba ang pinagmulan itong lugar ninyo?
Actually, twenty years na po talaga to siya. In two thousand four, dito po nagsimula yung resort ni Doc Ibo. Ang tawag dito, Doctor Ibo Resort. So, nung two thousand thirteen, nagpalit sila ng pangalan into Almari Beach Resort. So, Almari, ito po yung pangalan ng owner. Al means Adrin, Ma means Marisa, asawa po ni Doctor, at yung anak nila si Ri. So, Almari Beach Resort. Uh, unique combination name ng owners namin.
Nice. O sige, habang uminom ka ng malamig, magkwento ka pa anong maganda sa lugar na to.
So, napaka-budget friendly po namin. Maganda po yung service dito, yung rooms natin. Yung standard room natin is nasa one thousand six hundred and yung deluxe room natin is nasa two thousand five hundred po.
Ito naman po ang aming queen size bed na good for two person with complimentary breakfast.
Ito po ang aming deluxe room. Good for family package.
Inuuna namin yung customer service namin. Ang amenities po ng Almari Beach Resort, meron tayong aircon, cabinet, tables, at meron tayong C R na po sa loob, at meron po tayong wifi na din po. So, van shuttle from airport going here to Almari Beach Resort po. So, meron tayong facilities and services. We have the function hall, projector, as well as meron tayong mga cottages and tents na pwede pong mag-unwind ang mga, uh, mga locals natin or foreigners or native ng mga native ng Tawi-Tawi po. Ang bago natin sa Almari, which is the Almari Hotel, located po in Tubig Mampalam downtown. So, soft opening nila nagsimula po noong October twenty-four. And the grand opening will be on January twenty-eight, two thousand twenty-five po. Tsaka soon, meron na po kaming dive shop po. So to all the divers there na interested po, si Almari Beach Hotel or Resort ay mag-open na po ng dive shop.
To all the locals and the foreigners, or gusto nyo pong makita yung ganda ng Tawi-Tawi from island foods, culture, andito po ang Almari Beach Hotel and Almari Hotel. Andito po kami para i-accommodate kayo. Mabuhay and salamat po.
Napakaganda naman ng lugar na to. Nasaan na ba tayo ngayon?
Ito rin tinatawag nilang Maldives of the South.
Maldives of the South.
Sangay Siapuh.
Sangay Siapuh.
Anong ibig sabihin nun?
Ah, tahimik ang lugar na to. Ano ba yan? Bahay ni Lolo?
De, uh, Isla ni Lolo.
Yun. Ah, isla. Isla mo pala ito eh.
Oo nga, kasi.
Kasi lolo ka na ng walong pitong apo.
<laughs> Pito. Pito.
Dinagdagan ko pa. Ayan, ano naman itong mga to? Ito yung pinaka one of the most expensive,
Uh, hindi lang expensive, rare.
rare and expensive fish.
Pangalan niya, Mameng.
Mameng. Yan.
Alam mo itong Mameng pala, pag yung pin- pinilay mo, ang dugo lumalabas sa kanila, color blue.
Blue. Eh, kwan sila. Ano yun?
Royal blood.
Royal
<laughs> Kasi blue.
Blue. Ano?
Napakaganda, tignan mo to, no? Itong lugar na pwedeng punta ng isang pamilya na gusto ng quiet, gusto ng iba, ibang lugar na pupuntahan. Sa lahat makikita mo, tignan mo ang kulay ng dagat.
Blue.
Blue.
Ah, high tide kasi. Pero pag low tide pala, pwede mong lakarin lang hanggang dito.
Hanggang, hang, oo.
Pwede.
Sa kita mo, pinakailalim, ang liwanag, oh, ang clear ng dagat.
Oh. Eto nga, ya, gusto ko ilalap ko to with kasama yung mga isda, no?
Pwede, pwede.
<laughs> Lalanguin natin, maglapping.
Kaya. Kayang-kaya yan.
So, ano, ikutin natin yung lugar. Tingnan natin yung mga
Tignan natin. Basta, ang pinakamaganda dito, exclusive, napakaganda ng lugar, tahimik, one with nature, at kakaiba
tahimik. Yun ang tinatawag na Wonderful Maldives of the South.
of the South.
Okay? Tara, ikutin natin.
Kaya,
Oh, nandito pala yung mga, <laughs> akala ko tahimik dito. Nandito pala yung mga nag-aabang sa'yo eh.
ah.
Nag-aantay para sa ano, para
<laughs>
habang, habang hindi pa kami nag-proceed doon sa kabila.
Ah, ang ganda talaga ng Tawi-Tawi.
Oh, sobrang wonderful.
Kaya talagang totoo yung Wonderful Pinas. Pag nakita mo itong lugar na ito, naisip mo, ano ba ang kamukha na ito sa ibang bansa?
Isa ito sa mga napakaraming lugar na pwede pang i-explore.
Puntahan.
Hindi ganun karami nakakaalam na ganito kaganda at safe, importante.
Kaya nga eh. Safe, swak sa budget.
Socks budget. Kaya dapat mga kasambahay, sana ma-enjoy nyo ang na-enjoy namin dito. Bisitahin ang Tawi-Tawi. Makita nyo gaano kabait ang mga tao at ma-enjoy nyo kung gaano kaganda ang Wonderful Pinas.
Ayan. Wonderful people, wonderful places, wonderful food, wonderful services, and wonderful public safety and security.
Wow! Wonderful boat! Ganda nito.
Eh, yan ang pangarap mong sakyan eh, di ba? Ano?
Yan, yan yung, yan yung sinasabi lang replica ng original boat na nagpunta dito ng many, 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 many years ago.
Repa ba yan? Lepa?
Lepa.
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 Ayan.
Yung Lepa.
Yan ang sasakyan natin pabalik sa mainland.
Yan yung,
Yun ang mainland.
sigurado kang pwede na sakyan niya.
Uh, of course.
<laughs> At mga kasambahay, pangalagaan po natin ang ating kalikasan dahil ito po ay pamamana natin sa susunod na henerasyon. Ito po si Albert Martinez, nagpapasalamat sa inyo. Kasama po si John Ross.
At huwag tayo maging dayuhan sa ating sariling bayan. Generous po para sa bayan, para sa mamamayan.
Teka na.
Oh, Kapitan na yung si Kapitan.
Ay, si
Luzon, Visayas at Mindanao, ganda'y sadyang wagas.
Kapitan! <laughs> Hinihintay na tayo ni Kapitan. <laughs>
Build your dreams, Wonderful Pinas. Whoa, oh, oh, Wonderful Pinas. Whoa, Wonderful Pinas.